Yan yung puwitan, eh, magagandang puwit, bilugan. One mga torete galing Lemery. Ayan. Mahal po ba? Nakapagtanong na po ba kayo? Wala naman doon masama, sir, kung kayo tumawad. Importante, kung gusto niyo ang baka, ang hatawaran nyo. Ngayon kung ayaw nila ibigay, eh di iwanan nyo.
Hindi na minamahalan.
Hindi na minamahalan. Eh, hindi mabili, ano?
Pag sobrang mahal ko na, hindi mabili.
Kaya kailangan murahan mo lang ang paninda mo. Mahigit twenty ang presyo. May twenty pa. Haba ng katawan nitong bakang ito. Ayan. Ito, ayan. Mga tortihan pa. Ayan. Oops. Magkano yan, kuya? Magkano pa yan?
one twenty.
Dalawa. one hundred twenty dalawa. Ayan. Mga patabain baka. Patining. one hundred twenty ang halaga. Dalawahan. Ayan, yung one twenty dalawa. Ito yung isa. sixty. Baka livery. Double air ang tainga. Ayan. Yung tainga dalawa.
Oy, dito tayo sa dadalwa na, oh. fifty-seven five. Babawasan.
fifty-seven thousand five hundred binibigay. Ayan. Double air. Dalawang tenga niya may sungkay. Ayan. Ayan. Ito, isang torete din. Magkano yan, sir? Make it fifty thousand. Puting puti. Mahaba na ang katawan. Make it fifty mil ang presyo. Ayan yung mga magagandang toretehan. Ayan. Magkano yan, sir? Magkano yan, sir?
one thirty dalawa.
one hundred thirty dalawa. sixty-five ang isa. Uh, one hundred thirty dalawa. Mga alagain, mga pating mata, patabain baka. Mga malala, may lahi na to. Ayan, mga mahabang katawan. one thirty. Ayan, yan yung puwitan, eh, magagandang puwit, bilugan. one thirty. Ito, maganda puwit nito, bilog na bilog.
Ayan. Magkano yan, kuya? Magkano pa? eighty? eighty-two? Ang bawat isa. eighty-two thousand, may bawas pa. Ayan. Maganda itong kulay brown niya. eighty-two thousand. Mga patabain baka. Ayan, eighty-two thousand. So, ayan, yung isang kulay brown na eighty thousand. Ayan. Malaki itong brown. Ayan, no. Mas malaki kaysa nung puti. Ayan. Ayan. Ito naman kulay puti. Ayan. Ayan natin si kuya kung magkano.
Diyak tatawaran ko thirty-five eh.
Ilan, ilan tayo niyo bibili?
Diyak ay tatawaran ko
Tatawaran daw ng thirty-five.
thirty-five.
Tayo natin kung magkano to.
Eh, pag, na, pag naiwalay dito eh, maliit na
Magkano yan, kuya? eighty-two thousand five hundred ang halaga ng bawat isa. Ayan. At saka ito.
Dalawang libo may baka ka na.
eighty-two five ang bawat isa. Mga puting-puti, mga patining na to, mga patabain baka.
Tawag tayo kay B M.
Ayan.
Oo, kay Bi- ka na bilog. Nung mag nung maglako yan doon.
Ayan. Mga patabain baka. So, ayan sa gitna guys, ito yung status sa gitna. Medyo hindi gaano karamihan ng baka ngayon. Kaya yung vlog natin ay halo-halo na. So, hi sir, good morning. Bibili kayong baka, sir? Bili kayong baka? Nakabili na? Ah, hindi pa. Kaunti ang baka ngayon, sir. Kaunti. Hindi kagaya ng mga nakaraan na marami.
Last Friday.
Ito, yung mga torete galing Lemery. Ayan. Magkano yun, sir? May sixty thousand. Maganda ito ang isa, oh. Brahma, no? Makapalang katawan, maliit pa. Ito. Kitang-kita mo, ang laki na, ang laki ng kanyang ano. Maliit lang na baka ito. Tingnan mo yung paa niya. Mga bakang Lemery.
Palutukan.
Ayan.
Nakailang vlog na, Ray?
Ito din, mga torete galing Lemery. Ayan.
Ayan. Tig magkakano yan, sir? Tig magkakano?
Higit naman po, kuya.
Tig fifty thousand mahigit. Limit.
fifty-two.
fifty-two, may bawas pa sa fifty-two. Tig fifty-two thousand, may bawas pa. Five.
Mga lagay na rin?
Bakang Lemery, ano? Bakang Lemery. Ayan.
Kuya, ano yun? Mamili. Kano eh?
Bakang Lemery, mga torete, galing Lemery.
Bagay, matibay pati. Kaysa naman ng
Ito pa, oh. Mga tortehan. Magkano yan, Toy? forty thousand. forty mil. Ayan. Galing saan yung baka mo? Galing saan?
Galing po. Para. Gosilyo po. Agosilyo.
Agoncillo. Galing Agoncillo. Kwarentahan. Ayan. Ayan ang isa, oh. forty thousand ang mga toretihan. Ito rin, mga torete. Ting magkakano yan? Ting magkakano yan, kuya? Make it forty. Make it forty thousand ang halaga. Ayan, may mga lahi na din naman. May mga double air pa ang hawak ni kuya. Ayan. Make it forty mil ang bawat isa, mga toretihan. Ito naman, napakahaba nga ng katawan ng torete, matangkad. Ayan.
Magpag mo to, may mahirap. Niya.
Ayan.
Ano niya?
Sinisi, sinisilip.
Tanaw. Ano niya?
Magkano yan?
Makwan.
Di magkano yan, kuya?
Nano ko?
Oh, may get sixty thousand, may tawad pa yan.
One kinday.
May tawad ba?
Yung para. One kinday.
Oh, ma. Ayan, may tawad ba yan sa sixty? Tawaran niya si kuya. Ayan. Mahaba ang kat- katawan ng kanyang baka, tapos matatangkad. Ayan. Ayan, ang puwet. Mga patabain.
Nagutom, bigay ang mga abutin.
Ito na naman si Kabayong Bastos. Magkano yan, sir?
Mahigit lang forty.
May get forty.
Ah, sukay ko, mga vlogger.
Bakit naman Kabayong Bastos? Iba ka naman yan. Dapat yan baka ang bastos. <laughs> Ayan, forty mahigit lang ang patining. Ayan.
Ayan. Mapayat na baka. Ayan. Ano sir? Bili kayong baka?
Bili ho.
Ah, bili. May nabili na.
Gahanap pa ho.
Ah, naghanap pa. Ayan oh. Kaunti ngayon sir ang baka. Bumili kayo ng maaga. Baka kayo maubusan.
Ano na't may kabilang biyernes pa naman.
Ayan. Ah, marami pang biyernes na tira.
Napakamahal ho ngayon ng baka.
Mahal po ba?
Hindi ngayon ma...
Ah, nakapagtanong na po ba kayo?
Oh, ay, hindi naman namin kaya eh.
Ah. Ayun naman sir, tatawaran naman. Tawaran nyo doon sa may-ari.
Eh, nakakayahan tumawa pagka ang presyo kinaman ng mahal na.
Ah, eh, wala naman doon masama sir kung kayo tumawad. Basta importante, nasabi nyo yung tawad nyo. Ayun yun. Ngayon kung di naman niya ibinibigay sa tawad nyo, di iwanan nyo. Ngayon kung ayaw nila ibigay, eh di iwanan nyo. Ayun ang tawad nyo eh. Oh, di ba? Kung hindi nila kaya, eh di hindi naman nila ibibigay sa inyo yun.
Kung hawakan ho kasi yan ho.
Ayan. Ah, ayan si... <laughs> Ito si Kuya Torete. Magkano yan, sir?
fifty-seven fifty-three.
fifty-seven thousand saka fifty-three thousand. Ah, ito siguro ay fifty-three thousand. Yung kabila ay fifty-seven. And,
Ah.
ito ang fifty-seven. Ito naman. Magkano yan, sir?
Ay.
Ha?
Binibigay ko na forty-nine.
forty-nine thousand binibigay. Ayan, ah. Matangkad na baka.
Aba?
forty-nine thousand binibigay. Torete. Ito na mga kuya, yung magagandang torete, oh. Ito mga torete galing Calatagan. Ayan, oh, ang kulit ng isa, oh. Ayan, magagandang torete. Ayan. Kuya, magkano yan?
Pare, sa puting yan kaya.
Tigpi fifty-three. Oh, fifty-three thousand.
Balik ang pabili, pare, yan hindi makatira.
Mga Calatagan yan, ano Calatagan? fifty-three thousand. Magaganda. Oh, mahaba ang lambi.
Mura mo lang maghahanap.
Ito naman, patining. Tig magkakano yan, sir?
Para sa iyo eh, Kwan.
Para sa iyo.
Magkano, sir?
Uy, magkano na po ako?
Lataga. Mura.
Migit mura lang?
Kamusta na kay ikaw?
<laughs> Magkano?
sixty-four lang.
sixty-four thousand. Mataba naman, malaki. sixty-four.
Mura dito, mura.
Oh, mura sa kanila.
Mamilay.
Ah, mu mura mamili dito sa Padre sa Padre Garcia.
Mura dito mamilay sa baka. Hindi na minamahalan.
Hindi namin namahalan. Ayan.
Eh, hindi mabili, ano?
Pag sobrang mahal ko na, hindi mabili.
Kaya kailangan murahan mo lang ang paninda mo. sixty-four thousand ang isa. Ayan.
Hindi rin pa, may lang anim na.
Ito anim, sixty, ah, walang anim na po.
Hindi, may, wala na anim na po.
Itong isa. Tapos ito ay sixty-four.
Pero ang halag.
Malaki ang halaga. Malaki itong isa eh. sixty-four thousand itong isa. Ayan, maraming tao ngayon, no? Ayan. Napakaraming tao. Pero hindi karamihan ang baka. Ito kay Kuya. Kuya, magkano yan? Magkano? May sixty thousand. Malalaki oh, matatangkad na. Tsaka malalaki ang hita. Ayan oh, sixty thousand mahigit ang bawat isa. Mahigit sixty thousand. Ang baka malalaki na. Ayan. Hoy. So guys, tingnan nyo yung gitna. Sa ganitong oras na mga nakaraang Biyernes, ay wala kang mapuntahan at puno ng baka. Pero ngayon ay may mga bakante. Ayan. So ganitong, pag ganito ang klase na yan, na madalang yung baka, iilan. Ayan, at saka maraming buyer na dumating ay aasahan medyo mataas ang presyo ng mga hayop dito ngayon. Magkano ba?
Nabili na ako rin.
Magkano, sir? One. Nabili na? one ten. Ito kay Kuya Nestor. Magkano yan, sir?
Mahigit na ano po.
Make it sixty thousand. Yeah, make it sixty thousand ang presyo. Malaking baka na. Ayan. Ito kay sir, kulay pula. Magkano yan, sir? Make it twenty? Aba, make it twenty. Make twenty, oh. Make it twenty ang presyo. May twenty pa. Ayan. Ito, dayupay. Magkano yan, sir? seventy thousand. May bawas pa. Ayan. seventy thousand may bawas pa. Dayupay. Malaking baka na. Ito yung baka malikot. Ayan. Naguguluhan sa mga tao. Ano kaya ito? Mahaba ang katawan, no? Ayan, maliksi. Magkano yan, sir?
fifty-three.
fifty-three thousand. Torete. Ang haba ng katawan nitong bakang ito. Ayan. fifty-three thousand. Ang haba. Torete pa lang yan.